Good morning. Bago ang lahat, magsasaing muna ako. Kasi maglalagay ako ng vinyl. Yan. Abangan nyo ko. Tapos, nagluto na rin ako ng adobo. Adobong tilapia. Nakapag-adobong tilapia na ba kayo? Ganito. <laughs> Yan. Yun.
Sa labas. Yung grout gagamitin natin sa ano? Hakot-hakot. Sabi ko sa'yo, magpahinga ka maaga kasi marami kang gagawin. Baby. Punas muna para malinis, nang maidikit ng maayos ang aming mga vinyl. Mamaya, pagod na yung trabahador. Tawa siya eh. Siyempre, tagatingin lang tayo. Siya tagapunas. <laughs> Nakapagluto na yan. Mamaya na tayo mag-cut pag nakabit na lahat.
Yun, no? Ano?
Hirap pala pag malaki. Hirap maglagay. <laughs> Vinyl. Pinupukpok ko para lumapat yung pinakailalim. Kasi medyo hindi ko yung flooring, hindi finish mismo, hindi gaano finish.
Akmaw!
Akmaw! Hindi yan, huwag mo kakamutin yan, Akmaw.
Kahit naman kuskus nila, hindi naman nila magagastos.
Ay, ay, ay. Yun, oh. Punasan muna natin ulit. Baka may...
Parang bilis mo lang matapos kami dyan.
Oo, kailangan matapos ko agad. Bibidyoke pa ako. Ganda, no? Ganda tingnan din ang sahig. Natuwa asawa ko. Yan. Tapusin natin.
Isang hagdan pa yan. Pang nakaangat pa yung isa pa mo.
Saan?
Yung malapit sa gitna. Ayan, nakaangat. Ayan, yan, yan, nasa daliri mong ano.
No?
Yan.
Ah, hindi. Hindi pantay yung semento, ma.
O, di ba? Wala.
Wala nga. Nalo?
Malapit na siya matapos. Kunti na lang.
Bali guys, 60 pieces ang in-order namin ganito sa TikTok. Mura na rin lang kasi umabot lang siya ng 770 pesos. Pwede na.
Oh, malapit na. Eto na, konti na lang. Pipinturahan na lang yung mga gilid para hindi madumi tingnan. Malapit nang matapos sa kusina. Ito And parang tiles din eh, no?
Ganda, di ba? So ayun guys, nagutom na ako kaya kain muna ako. Mamaya ko na tatapusin yung pagbibinil ko ng sahig. Yeah, kain na tayo para ako. Gutom din eh. Kain tayo guys. Yan yung adobo kong tilapia. Adobo kasi walang tilapia. Yan, ito tayo. Mami, pahinga ako ng tilapia. Ano lasa, mama? Yan, tilapia ko ah. Ay, tilapia. Wow. Yan natin sabaw. Yan. Kain. Yan, dito muna ako sa tabi-tabi kakain kasi pinag-uusok-usok namin yung mga mesa namin. Yan. Kain tayo mga tropa. Tilapia. Tilapia. Panalo yung pagka-adobo ko ah. Wala yung lansa ng tilapia. Bye-bye. Kain tayo.
Wow. Nasa hagdan na. Tapos na siya. Kunti na lang. Ito na lang. Pintura na lang. Sa hagdan na. Wow.
Yan.
Malapit na sa katotohanan. Hindi pa pala, malayo pa.
So ayun guys, ito na yung finished product ng aking gawa. Ayan. Vinyl. Yun. Ayan mo. Yun. Ganda rin. Pati yung hagdan, nadamay ko na. Oh. Lagyan ko na rin yung hagdan punta CR. Yan. Yan ang finished product. Yan. Sunod, pakunti-kunti lang kasi minsan kapos sa budget yan. Pag may budget ulit. Yan. Yeah. Peace out.